Madlang people, good morning. Uh, sa araw na ito, uh, ito po yung unang araw para sa akin sa two thousand twenty, January two ngayon, no? So samahan niyo ako, ipapakita ko po sa inyo kung paano ako magiging busy sa araw na ito sa aking munting negosyo. Bye-bye! Ayun, pupunta tayo ngayon sa, sa L B C. Ayan, ito ang unang transaction ko. <clears throat> Kukunin ko yung padala sa akin. Oo, sa, sa L B C, guys. Yun. Oo, so, oo.
Wala. Taong gar ano
Ma'am, pwede kumuha ng padala?
Garden View.
Pera?
Pwede sir, kaya lang willing to wait kayo sir ah.
Marami bang pila?
Hindi po, ito po, tinatapos receivers form sir.
Ah, okay lang naman. Walang problema. Oo. Ah, sige po.
Ito pala, ay okay na pala. Garden View.
Ayan, so kukuha ka lang ng receiver's form. Ah, ito. Tapos pipilapan lang natin to. And then, bingo. Pera na. Ayan, may pila pa. Natin yung pila natin. Nakapila tayo. So, antay-antay lang muna tayo. Nakuha na po natin yung ano, yung padala, oo, sa L B C. Ito na, nakuha ko na. Ah, so, ang sunod natin ngayon na destinasyon is Western Union. May padala din rin ako doon. Kukunin din natin yung padala sa akin. Oo. So, tara, samahan niyo ako. Yun guys, uh, may Western Union doon pala dito. Oo, so, swerte naman tayo. Hahanap tayo ng ano, ng Western Union. May, may padala kasi sa akin doon. Oh, so, kukunin natin. So, ang first day of business ko ngayon is uh, collection muna ng mga padala sa akin. Nakuha na natin yung sa L B C. Ang susunod natin is Western Union. Okay, so pagkakuha natin ng padala, ang sunod naman natin is bumili. <laughs> Ganon. So, hanap lang tayo ng Western Union. Nandito tayo sa Santa Lucia Mall, ah, mga idol.
Shout out tayo. Baka may shout out kayo. Sir, pwede bang kumuha ng padala? Local lang. Okay, thank you. Opo. Okay, so nakuha ko na yung ano, yung sa Western Union, no? Nakuha ko na yung transaction sa Western Union. Uh, four thousand pesos po ito. Oo, na pinadala sa akin. Ayan. Now, the next na gagawin natin is uh, ipapamili na natin to. <laughs> Ganun lang, ganun lang ang ano, ang isa sa pinakamagandang sekreto ng online. Kasi yung pera nila, yun din mismo ang ipapambili mo sa kanya. So kumbaga, uh, ang puhunan mo na lang dito ay laway. Ayun. Oh. So samahan niyo ako. Uh, bibili tayo guys sa sa kanila. Uh, papunta tayo doon sa sa center, sa business center, oo, ng Marikina, kung saan natin na kukunin o bibilhin yung uh, mga order natin. Oo. Pagkatapos yan, uh, ibabalik tayo sa L B C para ipadala. Uh, so ganito kaganda. Uh, so ganito kaganda ang ano, ang pagiging online seller kasi
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Look what I'm becoming. In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming. And my mind is like a reflex. It knows just what I need next. If I could just believe, then I know I could turn all of my thoughts into a real threat. 'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Okay guys, yan o. Boss, L B C lang. Okay. So ayan guys, oh. Ah, nakita nyo may L B C na dito. So dito natin ipapadala ang ating uh, produkto. No. Tingnan natin. Pasok tayo. Boss, pwede mo padala?
Pwede sir, kaya lang wala kami L B C sir.
L B C.
Yung tape na ganito sir, hindi kami makapag-ano na ngayon, naubos na sir.
So, paano yan?
Sa may Santa Lucia na lang sir, baka meron.
Ah, hindi pwede kahit
Hindi pwede sir, dapat pag magbabalot kami ng box sir, dito dapat.
L B C. So, doon talaga.
Yes sir.
Ah, okay. Sige, salamat, salamat. Punta na lang ako doon. Okay. So, ganun, no? First day of ano na lang. Okay, wala daw silang L B C tip. Oo, naubusan, hindi pa dumating. <laughs> So, lilipat tayo doon sa Santa Lucia Mall. Oo, doon naman tayo magpapadala. Oo, ganun lang kaganda <laughs> maging online seller. At least ini-enjoy mo. Nag-i-enjoy ka lang. Pinakamaganda rito is i-enjoy mo lang. Ah, nakakatulong ka na. Then at the same time, ah, kumikita ka pa. So, isa sa pinakamaganda. Kaya kung nagbabala kayong magkaroon ng negosyo, at nasa bahay ka lang, I suggest guys, ah, napakaganda mag-online selling. Ah.
Kasi namamaximize mo yung oras kahit nasa bahay ka lang, pwede. Uh, at marami namang mga ano eh, mga padalahan ngayon na nag-i-introduce uh, ng mga cash on delivery. So maraming mga katuwang na. Kung isa kang seller, online seller, marami kang magiging katulong. Maraming mga platforms na pwedeng gamitan para mas mapabilis ang iyong negosyo. Yun, so, tatawid tayo sa kabila para makita natin. Okay. Walang makakita sa Santa Lucia mo lang exit na napapasukan. Uh, exit. Exit pero papasok tayo. <laughs> Yun, boss. Dito lang ang may exit na ano. Papunta sa L B C bus, padala ko lang. Salamat. Ayun. So dito ka lang makakita ng exit na may entrance. <laughs> uh, so balik tayo guys. So ganito yung ano, isa lang sa pinaka mahirap ano, uh, challenging sa pagiging online seller is yung ano, yung isa lang sa pinaka challenging sa pagiging online seller guys, yung mga bogus buyer. So, ibig sabihin, umu-order sila and then pagkatapos nilang umorder, pag nakakarating na sa kanila, hindi nila kinukuha. So, yun ang ano, isa sa uh, minsan masasabi natin <laughs> nakakainis kasi syempre, kung mapapansin mo yung effort mo, yung time mo, diba? Katulad sa atin ngayon, uh, nag-effort tayo, nag-invest tayo ng oras, panahon. Ang pinakamasaklap pa dyan, kung payment na hindi pa siya nagbayad, yung, yung cash on delivery. Kasi ikaw mismo ang uh, namuhunan para kunin yung produkto, tapos ipapadala mo cash on delivery. Tapos pagdating doon, no show, wala. Wala yung kliyente mo, so ibabalik sa'yo. Ang masaklap, nagbayad ka ng shipment. Oh. So yun ang pinaka-challenging sa pagiging online seller. Ayan. So nandito na tayo sa sa L B C. Wala. Ayan, dito tayo. Ah. Nako, haba ng pila pero antayin na lang natin guys. Ah, dito na tayo sa L B C. Nakasalang na yung ano natin. Sa haba nga lang ng pila, maraming nag-ano. Antayin lang natin yung ano natin, yung time natin. So, shout out sa mga taga L B C. Ah, dito po sa Puregold Santa Lucia. Ayan. Tumatawa sila eh. Hindi sila makapaniwala na nagbablog ako.
Naka-vlog na agad.
Hindi.
Guys, uh, natapos na tayo sa ating pagpapadala. Okay, so ngayon ho, ang gagawin ko ay B D O naman. Uh, dito lang po yung last transaction. Pupunta naman ako sa bangko para mag-deposit. Uh, <laughs> dito po sa so, huli na akong kotasyon. Uh, oras po natin ay alauna, alauna gis na po. So, uh, may B D O ho rito. Uh, so, akyat tayo dito. <laughs>
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Doon na lang. Doon na lang tayo sa B D O Junction. Kasi maraming tao. Pupunta lang tayo sa ano, sa pilahan. <coughs> Pilahan ng jeep. Kasi sasakay tayo papuntang uh, B D O Junction. Mas maganda doon, uh, medyo hindi gaano marami ang tao. Oo. Uh, doon na tayo magta-transact. May isang transaction pa rin ako na gagawin doon. So doon na lang. Okay. So malapit na tayo sa pilahan. Ayan, dito na, pila.
Dulo kanan.
A few moments later.
Ayan, so nandito na tayo sa Junction. Dito tayo papasok. Ayan, B D O. Uh, B D O Junction. So, dyan tayo. Dyan tayo papasok. People, oh, ayan, nandito na ako. Sa wakas, nakauwi na ako. Opo, nakauwi na ako. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumama, oo, sa aking biyahe. At syempre pa, shout out dyan sa mga taga L B C, sa Puregold Santa Lucia na super bait at napakamatulungin. Thank you, thank you so much po sa inyo, L B C Santa Lucia. Okay guys, sana po nagustuhan ninyo ang aking video. At syempre pa, kung hindi po kayo kaibigan, subscribe the subscribe button, ayan, pindutin lamang yan. At syempre pa, ay pindutin na po natin, alimbangin na po natin ang ating kampana para po updated kayo sa aking susunod na mga video. Okay, ito po si TaongGala nagsasabi sa inyo, wow, vamos!